Hey, what's up mga katropa? Ayan mga katropa, yung mga sinako namin doon kanina. Puti, nandito na si brother. Ang res ang rescue. Res ba? Pati si Batman. Batman, tingin sa camera. Batman! Ba, shy type din si Batman, oh. Batman, oh. Oh, ayun, oh. Tingnan mo, oh. Ayan mga tropa, oh. Kaso ba't ba ganun ang kalabaw, no? Parating ang daming hindi la, oh, langaw.
Langaw yan.
Dami, oh. Batman, huwag kang gagalaw. Ayun, oh, manginginain, oh. Baka nauuhaw, brother. Ha? Ayun, oh. Naot na ni brother. Yan ang rescue na namin. Yan ang taong napakasipag, mga katropa. Talagang sa lahat ng ano eh, <clears throat> talagang maaasahan. <clears throat> Pangalan pa lang ni brother eh, Larry. Oh, yung kantang Brother Larry, Larry, Larry. Ito ang kanyang katuwang, si Batman. O, si ano yan ah, si Christian yan, no?
Hmm?
Si Christian yan, no, umakyat.
Ah! Ay!
Ayan, oh. Christian! Saan punta si Iya? Sa taas.
Sa?
Doon.
Punta ba ron?
Oh, may mga napitas pa siya kanina, oh, Laoag.
Sa?
Si Iya. May mga pinitas siya nakita ko eh. Mga tropa, oh.
Nina.
Ha?
Sa? Kanina?
Sakay tayo. Sama ako doon, brother. Di na.
Huh?
Sama ako doon.
Sa?
Doon. Di na.
Papagod ka eh.
Na.
Ano mo?
Ang mga pilitas mo yan. Laoag.
Ito makita mo. Pag naipon niya, marami yan.
Mga abot pa limang sako, no? Di lang.
Hindi naman.
Eh, si Panda, oh. Panda! Ang as aso ni brother yan. Napakabait niyan. Babae yan, buntis. Si Panda. Ayan, pupuntahan niya si Batman. Aba! Oh, tumatindi si Panda! Makyat! Turuan niya mga tropa. Yan si Panda na yan. Turuan yan. Sumasayaw yan. Panda, sayaw, Panda. Panda, sayaw. Oh, nakita niyo kumikembot? Oh, di ba?
Christian na.
Oh. Nakita niyo kumikembot. Panda, sayaw! Sayaw! Hmm.
Taas na.
Maganda na ang hangin, ay maganda ang hangin dito mga tropa. Tapos malamig pa. Siyempre, probinsya. Tapos napaligiran ng kabundukan. Ayan. May isang daan na yan brother din, oh.
Hanggang sako.
Yan. Oh. May git na din, oh.
Ilang sako pa yung binili mo?
two fifty.
Eh, ubos na.
No, nabawasan na yung huli.
Ha?
Yung huling sa, sa two fifty.
Kuling?
two hundred na yung nagamit namin.
two hundred na.
Tapos yun dun, oh. Mga ano na lang yun. thirty mahigit.
Ha?
Nandun, nililipat namin dun.
Kulang. Ay, sa, sa two fifty.
thirty na lang mahigit yung natira sa two fifty. Oh.
<coughs>
Eh di may two hundred na, no?
Mahigit na. two fifty ka mo eh.
Eh sabi nila, brother, kailangan maging four hundred para isang daan ng kalabasan. Isang daan, ano, kaban. Tama ba?
Hindi. Ayo, mga five hundred.
five hundred na ganito.
Sako. Oh.
Isang daang kaban kalalabasan.
Oh. Depende. Sa malalaki, di mga ano, four hundred. Pag malalaki ba eh.
Kaso malalaki na may mais, no? May laban, no? Eh, Panda! Panda, halika dito, Panda!
Malala niyan pagka tres yun. Para kayo ni, malalaman kayong dalawa, paramihan kayong dalawa.
Panda! Eh, sabi mo, maliliit kay Bunso.
Oh, maliliit yan, kasi sa'yo.
Ayun na, bumiyahe na si brother dun. Kukunin yung ano, sinako namin dun. Ano mga tropa? Paki-like, share, and subscribe. And mag-comment naman kayo sa comment section. Ah, sa comment, mga katropa. Eh, abuti pa tayo ng ano dito, linggo. Baka lang hindi linggo. Sana matracer na. Para magkabilada na eh. May bagyo daw parating pa. Ayan ba yung mga tropa? Mahirap kasi pag binagyo ang mais. Ang hirap pitasin, anihin. Ayun, anak ni brother yan, yun nandyan. Sa may po, yung concrete post na yun. Ayun. Eh medyo special yan. Special yung anak niya na yan. Hindi naman Otis.
Hindi, autism nga. Si Christian yan, anak ni brother. Pero magaling yan sa computer, sa, magaling sa cellphone yan. Nagla-live yan. Nag-e-edit yan. Ayan yung harap ng bahay namin dito. Kubo lang yan. Parang tuluyan lang pag uuwi kami dito. Hindi naman kami marami pag umuwi dito eh, mga katropa eh. Ano mga katropa? Mga katropa, please. Please naman, like, share, and subscribe. And put a comment. Ano mga katropa, update, update na lang tayo. Siguro bukas naman. Pero hindi ko pa pinuputol yung vlog ko. Tuloy-tuloy lang to. Hanggang pabalik ng, makabalik ng Cavite. Tuloy-tuloy lang yung pagbablog ko. May pupuntahan pa, may pupuntahan pa tayo dyan, yung Callao Cave. Yung sinasabi ko sa inyo na may mini church sa loob ng caves. At makikita nyo yung ilog dun. Mataas yung aakyatin daw doon mga katropa. Pag dito ka sa kabila dumaan, pag doon ka sa kabila dumaan, magbabangka ka naman. Paano mga katropa? Paki-like, share, subscribe, and comment. And please, uh, click the notification bell naman. Paki-sub-, paki-subscribe lang mga katropa. Ay, update, update na lang tayo bukas ulit. Day four. Tapos na yung day four ng pag, pag-aani ko at pag sasako. Eh, see you tomorrow mga katropa. God bless mga katropa. Uh, ingat-ingat kayo.